Kaya ngayong July two, ating tandaan na ngayon ay ang National I... Ay, I forgot. I, for, I forgot din yan. Hala, nakalimot, makalimot. <laughs> Ang swerte naman ng mga may utang ngayon. <laughs> Kaya ito, panoorin natin sa Anong Ganap.
Happy National I Forgot Day! Isang araw para ipagdiwang ang mga kalimutan, kinalimutan at makakalimutan. Sa masayang paraan. Nasubukan mo na bang makalimutan kung nasaan ang susi mo? Birthday ng matalik mong kaibigan? O kaya'y di maalala kung ano ang binabalak mong gawin pagpasok ng kwarto? Huwag kang mag-alala dahil ngayong araw, okay na okay lang ang makalimot. Paano nga ba nagsimula ang pagse-celebrate ng I Forgot Day? Ito ay nilikha ni Gay Anderson na nagmula sa Del Monte, Indiana. Siya ay kilala bilang taong laging nakakalimot, lalo na ang mga mahahalagang araw sa kanyang personal na buhay, katulad na lang ng kaarawan ng kanyang anak at anibersaryo ng kanyang kasal. Pinili niya ang ikadalawa ng Hulyo bilang araw ng paggugunita sa mga taong madalas makalimot para i-celebrate ang mga nakalimutang event at ito na ang chance mo para ipakita ang pagmamahal at pagpapatawad. Bakit hindi magbigay ng maliit na regalo sa mga madalas mong nakakalimutan na tao o bagay? Maaari kang gumawa ng Forget-Me-Not jar, isang jar na puno ng memories mo together with that person. Gumawa ng mga masasayang memory game kasama ang mga kaibigan at pamilya. Hindi lang ito magpapasaya kung hindi magpapaalala rin sa atin na ang pagkalimot ay bahagi ng buhay. Ang pagkalimot ay hindi laging mali. Pwede itong maging isang pagkakataon para maging malikhain at mag-improvise. Kulang sa sangkap? Tara! Gawa tayo ng bagong recipe. Anniversary nyo pero nakalimutan mo? Aba, isa lang ang sagot dyan. Bigla ang pa-surprise para kay mahal. O ito, tips para hindi masyadong napapadalas ang pagiging makalimot. Una, ayon sa pananaliksik, ang pagsasagawa ng regular na ehersisyo, partikular sa paglalakad, ay isang lunas upang mapanumbalik ang sigla ng memorya. Pangalawa, isa pa sa mga paraan upang maiwasan ang mga magiging makalimutin ay ang pagiging masaya. Pangatlo, huwag nating kalilimutan ang kahalagahan ng wastong pagkain at nutrisyon na kailangan ng utak upang ito'y mapagtrabaho ng tama. Ang mga pagkaing mayaman sa vitamin E, A at C ay tumutulong upang maiwasan ang mga sakit na may kinalaman sa pagiging ulyanin. Pang-apat, siguraduhin na sapat ang oras ng itinulog sa gabi. Panglima, importanteng laging panatag ang isip at iwasan ang mga alalahanin. At higit sa lahat, pang-anim, kumonsulta sa doktor kung nanghihinala na ng mas malalim pang pinaghuhugutan ang pagiging makakalimutin. At ito pa nga, ah, hala, nakalimutan ko na, ano nga ba yun?
Ah! Hanggang maaari, huwag mo nang kakalimutan ang mga bagay na hindi naman dapat kalimutan. Laging tandaan, ang buhay ay parang gulong, paikot-ikot lang. Minsan nasa taas, <laughs> madalas nasa baba. Lalo na kapag paikot-ikot ka ng bahay kakaisip kung saan mo nilagay yung cellphone mo. Kaya kung ikaw ay makakalimot na person, this is your day to shine and celebrate. Minsan lang yan sa isang taon. Kaya tandaan mo na ngayon ay July two, ang National I Forgot Day.
Nakakatuwa naman. Pero kanina parang may nakalimutan tayo.
Oo. Oo nga kasi, yun nga mga ka-M B, dahil July two, National I Forgot Day, kaya ayun, nakalimutan nating i-on yung <laughs> mic.
Oo, kaya kalimut.
<laughs>
Pero nakakatuwa naman ano, na ang uh, National I Forgot Day, hindi nakakalimutang i-celebrate. <laughs>
Oo. Kaya ayun, di ba? Ah, parang ano, maganda tong sineselebrate na to kasi um, pag hindi ka nakakalimot, ibig sabihin healthy ka. Dahil July is Nutrition Month.
Yes. Oo.
Oo, kasi ang Tagalog <laughs>
Ay, ewan ko sa'yo. <laughs> Tama na yun. Kahapon pa yun. <laughs> Anyway, oo, anyway mga ka-M B, ano, itong nakaka, na, masaya.
hindi ako makamove on doon eh. Oo.
Masayang araw ito para sa mga malalaki ang utang.
Ah, bakit? Ay, oo. National I Forgot Day.
<laughs> Oo, lagi yung sasabi na.
Kalimutan natin ang ating mga utang. Ah, ay, wag, wag.
<laughs> Uy, wag naman. Magbayad-bayad pa rin kayo.